At saka Miss Alice, yung papel, yung pangalan na sinulat mo sa papel, actually lumabas na yung pangalan niya sa hearing eh. Tinanong ko na kayo tungkol sa taong yan. Nasaan ba siya ngayon?
As of today, hindi ko po alam na saan po siya, Sen.
Nasa Taiwan, Madam Chair.
Ah, okay, SP Pro Tem.
And itong taong binanggit mo, itong
Okay, isa lang, isa lang. In line with ano.
Yes, oo.
taong sinulat mo, holder ng limang passport to. Are you aware of it?
Sen, hindi po ako aware na holder po siya ng 5.
He's a holder ng passport ng Kitts, Nevis, China, Cyprus, Dominica, tsaka Cambodia. He's a holder of five passports. And based from the information I received, he's now in Taiwan. Now, please, ako nakikiusap ako sa iyo. Kami sa committee to nakikiusap sa iyo na magsabi ka lang ng buong katotohanan. We are here to ferret out the truth. The whole truth and nothing but the truth. Yung tanong ko lang sa'yo, napakasimple. Sino ang humingi ng tulong? Ikaw ba humingi ng tulong dito sa taong yung pangalan sinulat mo? Sige na.
Sen, hindi po tulong po yung hiningi ko po sa kanya talaga.
Oh, so ano?
Pinagsalitaan ko po talaga siya na hindi maganda.
Yeah, <laughs> ano nga?
Doon po nag-start.
Why did he or she facilitate your escape from the country? Kung pinagsalitaan mo siya na masama. Yun lang naman eh. Bakit siya nag-facilitate?
O, ganit.
Siguro po dahil isa na rin na sa tingin ko lang po, no, baka nagigilty na rin po siya.
Nagigilty saan?
Opo. Sa nangyayari po ngayon sa akin. Tingin ko lang po.
Ah, dahil, bakit siya nagigilty? Bakit siya nagigilty?
Sen, kung okay lang po na hindi ko po siya disclose po sa public.
No, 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 it's not okay. It's not okay with me. Ikwento mo na. Total, nandito na tayo lahat.
Pasensya na po, Sen. I refuse to answer po for my own safety po.
SP Pro Temp, gusto mag-interject ni Sen Bong.
Yung safety mo, sagot na namin.
Ito, isa lang, sagot.
Sagot na ng PNP.
Isa lang tanong, isa lang. Isa lang.
Oh, with the indulgence of SP Pro Temp, Sen Bong Revilla.
Ah. Jing, isa lang, isa lang. Tumakas ka ba o itinakas ka?
Anong difference?
Ikaw ba yung tumakas, Miss Alice, or yung taong ito sa papel, tinakas ka niya?
Ikaw ba tumakas o itinakas ka?
I don't think you need advice of a lawyer to answer that question.
Oo nga, factual question lang.
Ba't kailangan pa? Napakasimple ng tanong.
My God.
Sen, siya po nag-initiate po, pero along the way po,
So, itinakas ka niya.
hindi po kami magkasama.
Oo nga, oo nga. So, itinakas ka.
Ah, so nung pag-alis nyo sa yate, sorry Sen Bong, quick ano lang.
Hindi ka tumakas. Magkaiba kasi yan eh.
So nung pag-alis nyo sa yate sa Manila, kasama yung taong nakasulat sa papel?
Yes, sir.
Hindi po, hindi po. Wala po.
Hindi rin.
Opo.
Okay.
Madam Chair, ibig sabihin, Madam Chair, itinakas po siya.
Sen, with the indulgence of SP Pro Tem.
Is that, I just wanted to clarify, hindi ka tumakas. Itinakas ka nitong tao na ito?
Hindi, ang nangyari po dyan,
Decision mo ba na umalis o ang taong ito ang nagdesisyong umalis ka?
Kasi sabi mo gusto mo na sanang umatras.
Yes or no lang? Yes or no lang? Decision mo bang umalis o itong tao na to ang nagdesisyon para sa iyo umalis? Kaya niya pinacilitate ito.
nung una po siya po nagdesisyon po para sa akin.
Nung una.
So yun nga.
Nung una po.
Tapos nung pangalawa, ikaw na rin.
Nung pangalawa po, dahil meron po ako ulit ng mga naririnig, nababalitaan po, natatakot na po ako din talaga.
So ikaw, sinabi mo sa kanya, nagsalita ka ng masama sa kanya. Hindi ka natakot sa kanya noon dahil nagsalita ka ng masama sa kanya. At parang sinasabi mo, nung una siya ang nag-initiate na ikaw ay tumakas.
Opo.
Hindi ba ito ang mastermind mo? Itong mastermind ng lahat na ito, amo mo ito? Itong tao na ito?
Sen, wala po akong amo.
Okay. So, ikaw ang big boss ng lahat.
Ikaw ang big boss ng lahat ng Pogo sa Bamban?
Tama.
Hindi rin po ako big boss ng Bamban.
Ano ka, kung hindi ikaw ang boss, kung hindi siya ang big boss, anong papel mo, Miss Alice, sa Pogo sa Bamban? You are under oath, ha? At ang dami nang lumabas sa pagdinig na ito.
Madam Sen, Madam Chairman, doon sa Pogo, sa Bamban, ang participation ko lang po doon ay yung lupa na dati po sa akin.
No, no, no. We've gone way beyond that na.
Yes, Madam Chair, just to
Sige po.
Yes, Sen Joel, before the SP Pro Tem.
put into the records, no? Itong tao na ito, sabi niya nung una siya nag-initiate na itakas siya. Pangalawa, Madam Chair, nagalit siya at sabi niya na itong lahat ng nangyayaring ito, parte siya kung bakit nangyayari ito. Inamin niya na yon, Madam Chair. So, ibig sabihin, Madam Chair, itong tao na ito, malaki ang, hindi man niya amo ito, malaki ang participation nito sa mga illegal activities niya, Madam Chair. Just to put that on record.
Yes, salamat, Sen Joel.
Madam Chair, only one question.
Yes, SP Pro Tem.
Madam Alice, ito bang pangalan na sinulat mo sa papel? Ito ba nagtangka sa buhay mo ito? Ito ba yung nagtatangka sa buhay mo?
Yeah, nung huli po, hindi po siya exactly, pero meron din po ako nabalitaan.
Na siya. Ito sinulat mo.
Nung huli na po.
Kaya nga, so anong motive? Kung itong taong ito na sinulat mo sa papel, eh nagtatangka sa buhay mo, bakit siya?
Sa umpisa, hindi naman po ganun eh.
Oh,
Sa umpisa, okay naman po lahat.
ngayon, nung bandang huli, oh,
Nung bandang huli lang po. Nung bandang huli, marami na rin po ako narinig na,
ano yung mga narinig mo?
Sen, I refuse to answer po for my safety po, please.
<laughs> Ito.
Actually, dahil nasabi mo na sa amin na hindi na kayo good nitong taong ito. And in fact, sagot mo kay SP Pro Temp, isa siya na nagbabanta o parang nagbabanta sa iyo. All the more, dapat sabihin mo yung lahat ng totoong alam mo, ginawa mo, ginawa niya, para yung proteksyon na ibinibigay na ng PNP, maaring ibigay ng NBI, ibinibigay ng Senado, ay yan ang proteksyon mo laban kahit sa taong iyan.